Para sa kabanatang ito, noong ika-6 na anibersaryo ng aking pangongolekta ng mga barya at salaping papel, ako ay bumili ng mga barya sa lungsod ng Parañaque sa halagang 400 piso. Medyo overpriced lamang, sapagkat aking binili ang mga pangkaraniwang mga barya mula sa iba't ibang mga bansa sa Asia. Sa walang pagtatagal, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang puksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyung pantasya ng mga barya o mga token. Gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Ang unang barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Silangang Asya, Hapon. Sa harapan, itinatampok dito ang tumutubong puno, ang nakasulat na Hapon at isang yen sa wikang Hapones. Itinatampok naman dito sa likuran ang denominasyon na mayroong nakapalibot na bilog, isang yen. Ang taon ng paggawa nito ay Showa 35 o 1960. Ang kasunod na tatlong barya ay ganito pa rin. Ang isa ay gawa noong taong 1964 o Showa 39. Ang pangatlo naman, gawa naman noong taong 2007 o Heisei 19. At ang huli nito ay gawa naman noong taong 2014 o Heisei 26. Ang kasunod na denominasyon naman ay 5 yen. Sa harapan, itinatampok dito ang dalawang halamang tumutubo, ang salitang Hapon sa wikang Hapones, at ang taon ng paggawa nito ay Showa 45 o taong 1970. Sa likuran naman, itinatampok dito ang palay at ang mga linya na nagrerepresenta sa tubig, 5 yen. Katulad ng isang yen, mayroon pa ring tatlong kasunod na barya sa iba't ibang mga taon. Ang una rito ay gawa noong taong 1980 o Showa 55.
Sa pangatlo nito ay Showa 62 o taong 1987. At ang huli nito ay Heisei 16 o taong 2004. At ang huling denominasyon ng mga barya ng Hapon sa bidyong ito. Sa harapan, itinatampok dito ang Phoenix Hall, gayon din ang salitang Hapon at 10 yen sa wikang Hapones. Itinatampok naman dito sa likuran ang Ret bilang 10 at ang taon ng paggawa nito na Showa 36 o 1961. Dito sa denominasyong ito mayroon pang kasunod na anim na barya at ang ikalawa rito ay gawa noong taong 1971 o Showa 46. Showa 47 o 1972. Heisei 15 o taong 2003. Ito, Heisei 21 o taong 2009. Heisei 25 o taong 2013. At ang huli nito, Heisei 29 o taong 2017. Ngayon tayo ay dadako sa gitnang silangan at ang bansang ito ay Kuwait. Sa harapan, itinatampok dito ang isang show. At ang taon ng paggawa nito na taong 2010 o Hijri 1431. Itinatampok naman dito sa likuran ang pangalan ng bansa sa wikang Arabe sa itaas at Ingles sa ibaba. 10 fils. Ang ikalawa sa Kuwait, isa pa ring do. Makikita ito sa lahat ng denominasyon ng mga barya ng Kuwait. Sa oras na ito, ang taon ng paggawa nito ay taong 2007 o Hijri 1428.
Ang denominasyon nito ay 20 fils. Dito naman, ang taon ng paggawa nito ay 1997 o Hijri 1417. 50 fils. Sa isa pa, 2011 o Hijri 1432. Muli, 50 fils. Sa pinakamataas na denominasyon nito, ang taon ng paggawa nito ay 1973 o Hijri 1393. 100 fils. At ang pinakahuli sa Kuwait, ang taon ng paggawa nito ay taong 2007 o Hijri 1428. Muli, 100 fils. Patungo naman sa Europa, Olanda. Itinatampok dito ang dating reyna ng Olanda na si Reyna Beatrix na namuno bilang reyna ng Olanda mula noong taong 1980 hanggang taong 2013. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2001. Sa likuran, putol-putol na mapa ng Europa na nagpapakita sa mga miyembro ng Unyong Europeo noong panahong iyon. Isang euro. Pagbalik ng Asia, Taiwan. Sa harapan, itinatampok dito si Chiang Kai-shek. Ang taon ng paggawa nito ay CA 85 o 1996. Sa likuran naman, makikita ang disenyong ito, isang dolyar. Sa isang bansa sa Timog Silangang Asya, Malaysia, sa harapan, itinatampok dito ang gumamela na siyang pambansang bulaklak ng Malaysia. Ang taon ng paggawa nito ay 1993. Isang ringgit. Sa likuran, itinatampok dito ang isang kris na mayroong karuban. At sa likuran ay terang brokada. Ang disenyong ito, maliban sa terang ito, ay ginamit na rin sa baryang isang sentimo ng British Malaya.
At ang huling bansa sa bidyong ito, Thailandia. Sa harapan, itinatampok dito ang dating hari ng Thailandia na namuno mula noong taong 1946 hanggang taong 2016, si Bhumibol Adulyadej. Tinagurian siyang ikasyam na Rama. Sa harapan, sa likuran, itinatampok dito ang isang templo na Wat Saket, 2 baht. Ang taon ng paggawa nito ay BE 2559 o taong 2016. At hindi ko sukat akalain na nakakuha pala ako ng duplicate. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-23 ng Hunyo taong 2024. Ang pinakamaganda rito sa akin, base sa disenyo, ay siyempre ito. Sapagkat ito ay napupukaw sa disenyo ng tela at ng espada. Maaari lamang kayo magkomento sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya sa bidyong ito. Nagpapasalamat muli ako sa mga kolektor na nagsuporta sa akin. Kahit hindi man lang kayo nagkomento sa aking video noong ika-23 ng Hunyo, kahit papaano, binigyan ninyo pa rin ako ng suporta. At dito na nagtatapos ang kabanatang ito. Magkita muli tayo sa ika-88 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.